Okay, hello Cancer. Maligayang pagdating sa iyong Desyembreng pagbasa. So, nakita natin, gusto kong tignan ang iyong mga, sabihin natin, yung suma total ng iyong energy, no? Ayan, sa pag-ibig at sa iyong pinansyal para alam natin kung paano tayo papasok ng 2026 ang energy natin, no? Makikita din natin ang aral na natutunan mo, ang energy na dapat mong dalhin at ang madadala mong energy sa 2026. Ayan, no? So, Cancer, mag-aano lang tayo, no? Magki-cleanse lang. Thank you. Kung maririnig nyo, hinaan nyo na lang po ang inyong sounds, pero naka-noise filter tayo, so I don't think na maririnig nyo. But anyway, importante naman po ang ating prayer. It could spread naman po. Ayan. So, titignan natin, Cancer, ang iyong suma total. Parang nag-audit tayo dito, no? Pina-plus-plus natin, no? Parang ganon ang tarot auditing, no? Ayan. So, titignan natin, Cancer, ang iyong pinansyal. Ito po ang tema ng kanyang pinansyal, ang suma total po ng kanyang energy. Time ng pag-audit to, parang nagkukwenta tayo, parang nagtatax tayo, gano'n, no? Parang gano'n ang basa, ang resulta. Okay, ano po ang tema ni Cancer? Wow, Eight of Cups, ha? Lumalayo. That's good. Ang iyong natutunan, Ace of Wands, Cancer. It's nice, no? Dapat iwan ni Cancer. Ang dapat iwan ni Cancer. The Empress in reverse. Ano ang payo sa huling payo ng tarot para kay Cancer? Lahat ng energy na nangyari sa kanya. Natin. King of Swords in reverse. Siyempre, ang dadalhin mong energy sa 226, sa 2026. Ano pong energy ang dadalhin niya?
You got the Two of Wands in reverse. <clears throat> Now, let's get sa iyong pag-ibig. Tignan natin ang iyong buhay pag-ibig. Anong pinakasuma total? Kung nasaktan ka, nag-break up ka, kung maligaya ka ng time na yon, no? About yung tema ng iyong energy sa kanyang pag-ibig. Tignan natin. Pinaka-energy ng kanyang pag-ibig. Kung nag-marriage, kung napakasaya mo kasi kinasal kayo, parang ganon po, no? O mas matimbang ba ang lungkot sa ligaya, parang ganon. Ito pong tema ni Cancer sa buong buwan, sa buong 2025. Ayan. Oh, resilience. Oh, may 10. Oh, nagtapos. That's good. At ang iyong natutunan is King of Cups, Cancer. Ang iiwan niya sa 2025. Ang energy ang iwan niya sa 2025. The Nine of Pentacles, malalaman niyo kung bakit. Then, ang huling payo ng tarot sa'yo, naka-freeze tayo malamang. Saglit lang po. <clears throat> Nag-freeze nga, pasensya. Ayan, pero okay na. So, tingnan natin ang huling payo ng tarot kay Cancer sa kanyang buhay pag-ibig, sa kanyang pag-ibig, spirit guide, please. Hermit ang payo. Then, tignan naman natin ang Cancer, ang dadalhin mong energy sa pag-ibig sa 2026. Dadaling pag-ibig sa 2026. Dadaling energy sa 2026 sa kanyang pag-ibig. Wow, Queen of Wands, passionate, compassion. Wow, that is heat. <laughs> No, Cancer. Cancer, meron kang ano, no, pangunahing tema ng iyong finances dito ngayong taon is the Eight of Cups. So, ang taon mo yung parang nakatuon sa, sabihin natin, sa pag-alis ng mga emotional or sabihin natin mga separations mula sa isang financial situations, no? So, Sabihin din natin na ito yung mula sa isang financial situations na nararamdaman mong hindi ka na fulfilling. So, meron kang ginustong subukan dito dahil hindi na ito yung nagbibigay ng value. Talagang tinatalikuran mo na yung mga toxic energy, yung mga sabihin natin pandadaya, kung may sabihin natin panlilinlang, you are moving away on that, umaalis ka na. So, kumbaga yung taon mo is, yung ito yung parang sabihin natin pag-alis sa emotional na separations na nararamdaman mo na hindi ka na masaya. No, yan yung sa financial energy, kung ano yung ways mo dati sa iyong financial. Halimbawa, ang taon mo yung nakatuon sa ano nga, sa moving away, no, kita mo, talagang tinatalikuran mo. Tinatalikuran mo rin yung isang matagal ng trabaho o client na stable ang kita dahil mas mataas ang emotional cost nito sa'yo, no? Sabihin din natin, nagdesisyon kang mag-full out ng investment o savings plan dahil nararamdaman mong may mas magandang path para sa future mo, no? Parang you are choosing to find, parang naghahanap ka pa ng mas magandang path. Ayan, yung ito, patungo dito sa sun na to, no? You are looking for the most wonderful, siguro you are searching na maganda nga dyan, pero sobra naman na akong naapektuhan emotionally. So, ang gagawin niya, so naghahanap siya, tinalikuran niya, he chose different path para for a better, para sa success, no? Ayun. So, kung makikita mo rin dito, yung ito yung itong Ace of Wands naman ito yung aral na natutunan mo is yakapin yung new financial idea na may passions at courage, no? Dapat mong dalhin ang kakayahan na yan na maging initiator ka at creative sa paghahanap ng bagong kita. That's what you're doing, no? Because you love finding new things here na alam mong mas magagang successful ka at yan ang at talagang binalidate ng Ace of Wands na kaya yan ang natutunan mo. Bihasa ka dyan, dyan ka magaling. No? So ito yung dapat mong dalhin sa 2026, no? Ang kakayahan mo maging initiator at creative sa paghahanap ng kita. No, halimbawa na is yung natutunan mong simulan agad ang side hustle or sabihin natin creative project na matagal mo nang pinaplano, no? Ito yung ginawa mo ng walang pag-aalinlangan. Kumbaga sabihin din natin, dapat mong dalhin din ang aral na ito para mag-invest sa sarili mo sa pamamagitan ng training or sabihin natin skill acquisitions na nagbibigay ng spark sa'yo, no? Ayan, dalhin mo sa Ace of Cups. At ito ang natutunan mong aral, no? Dahil nga you are always looking find new things na alam mo, mas meron pa something there. That's why tinalikuran mo ang tingin mong Medyo burden, medyo hindi ka na fulfilled, wala nang passions mo. So you're sa buong taon mo parang marami kang ilang beses na naghanap din ng sariling path, no, sa iyong ikauunlad lalo at sa mas magandang chances na or privilege na nakikita mo, no? Kaya yan, kitang-kita ang aral mo is yan. And then kung makikita mo rito, ang habit, financial habit, gawain na dapat iwan, no? Ang Empress in reverse. So, kailangan mong iwan ang habit na medyo may pagka mag-overindulge, sabihin din natin, or mag-aksaya ng resources o maging financially stagnant ka. Ibig sabihin, palayain ang tendency na maging sobra kang passive at walang aksyon sa, sabihin natin, sa pagpaparami ng iyong wealth, no? Halimbawa, yung iwanan ang pagbili ng mga bagay na emotional comfort ang hatid, ngunit hindi naman kailangan na magdudulot ng financial drain sa'yo. So, palayain mo rin siyempre ang habit na manatiling stuck sa isang job, no? Dahil lang sa comfort at hindi maghanap ng growth. Ayan, no? So, kung makikita mo, andito yung panghuling financial payo sa'yo, ay ang, sabi natin, this is iwasan ang pagiging mischievous din, no? Or sabihin natin, manipulative, cancer, or financially abusive na communications. Kumbaga, huwag gamitin logic mo ang, kumbaga, huwag mong gamitin ang logic mo para i-control ang financial dealings o partner mo, no? Para ibalik ang honesty at integrity dito. Isang halimbawa, yung iwasan yung pagtatago ng financial truth or katotohanan o pagiging passive or aggressive sa partner mo tungkol sa paggagastos mo, no? Or sabihin din natin, ibalik yung kindness at ethics sa business dealing mo at iwasan ang mga unfair na advantages, no? Ayan. Focus ka sa work ethics, kumbaga treasure mo raw yan. Then kung makikita mo rito, ang Two of Wands in reverse, ang financial energy na dadalhin mo sa bagong taon is Two of Wands in reverse, which is, kumbaga, ito yung kawalan ng long-term focus or procrastinations or ang delay. So, ang 2026 mo, ito yung magsisimula sa pakiramdam ng stuckness dahil hindi ka makapag-commit sa future plan, no? So, halimbawa, ang sabi natin, ang vibrations mo yung magiging medyo may doubt ka. Andiyan yung sabi natin, magiging may pag-aalinlangan tungkol sa mga pag-launch ng new project o pag-launch ng business. No, ito yung, or sabihin din natin, yung pag-aalinlangan sa pagpili ng investment directions kung papaanong gagawin, no? Ayan, so kailangan mong labanan ang tendency na bumalik sa safe zone sa halip na mag-explore ka ng new territories, ang ibig sabihin.
So, ibig sabihin, huwag kang maging stuck. Kumbaga, medyo, sabihin natin, medyo ang energy is medyo kawalan ng long-term focus. Kumbaga, panandalian ang inaasikaso mo. Yung kumbaga short-term gain, no? Kumbaga, hindi ka nakapokus, no, nakapokus sa long-term gain. Maaari mo madala yan sa unang buwan, sa December, no? Papunta ng January. Ayan. So, kung makikita mo rin dito, no, ang iyong emotional structure. Nakita mo, sa pag-ibig may Ten of Wands ka, ang pangunahing structure mo rito. Ito yung tema ng iyong pag-ibig ngayong taon. You have the Ten of Wands. Ang taon mo yung parang nakatuon sa, sabihin natin sa pagdaramdam ng labis, ano rin to, ng emotional burden at responsibility sa relationship. No? Ikaw yung nagdadala ng weight ng relationship issue, yung sarili mo o ang partner mo. So halimbawa, sobra kang nakapokus sa needs ng partner o family na nauubos ang emotional energy mo. Parang ikaw na lang ng ikaw ang nagbibigay. Mag-share ka ng iba, demand for ano, no? Pero ikaw ang ginawa mo sa buong taon, you are always giving, no? Ikaw ang nagdadala, no? Sobrang nakapokus ka sa needs ng partner mo or sabihin natin sa boyfriend mo, sa girlfriend mo, sa family mo, no? Parang hindi mo inisip yung sarili mo, ikaw yung nadidrain. You're missing loving yourself dito, no? So, ang relationship mo rin yung sabihin natin ay dumaan sa mga panahon na matinding pressure na nararamdaman mong ikaw lang ang nagdadala, no? Pag problema, sa'yo rin, no? Yung walang sinishare sa'yo, family or partner dito, no? Ayan, so ito yung naging tema, no? Medyo tough ang iyong tema sa buong taon, no? Kung makikita mo, meron ka naman aral na at lections na natutunan. Ito yung aral at sabihin din natin, parang matutong maging emotionally mature din, stable at compassionate sa sarili, no? Dapat mong dalhin ang kakayahan din na maging kalmado at wise sa paghawak ng emotional conflict na mga problema din, no? Kumbaga, natutunan mong magbigay ng empathy at unconditional love nang walang attachment na hindi ka humihingi ng kapalit, no? Yan ang natututunan mo sa journey mo, sa tema mo. So, dapat mo ring dalhin ang aral na sabihin natin, gamitin niyo ang wisdom mo para i-guide ang partner mo sa halip na mag-react ng emotionally rin, no? So, yan ang Cups. Parang natutunan mo more compassionate, parang naging emotional mature ka, parang andiyan dyan yung understanding sa'yo. Sabihin natin, all the emotions na, kumbaga, naging master ka, naging ano ka rito ng emotions. You understand what the other feelings also, no?
Yan ang natutunan mong aral na maging isang mabait, isang malambing, isang mapagmahal na tao, no? Or when it comes sa iyong relationship na ikaw yung bigay ng bigay din. <laughs> Parang you are emotionally mature dito na nakikita, no? And then kung makikita mo, andito naman ang Nine of Pentacles, ang iwanan or sabihin natin ito yung burden na dapat iwanan. So, kailangan mong iwan ang habit din na love, na you're always na ipinaprioritize ang independence at solitude din, no? Ito rin yung humahantong sa isolations or sabihin natin emotional distance. Kumbaga, palayain yung need na laging i-prove na kaya mong mag-isa, no? Na kaya mo lahat yan. Ayan, kasi buhat-buhat mo lahat ang mga problema sa emosyon, no? So, kumbaga, iwan mo daw yung sa'yo, ikaw na lang ng ikaw, no? Hanggang sa nadidrain ka, no? So, Nine of Pentacles, ibig sabihin is palayain ang laging i-prove na kaya mo mag-isa. So, halimbawa rin, no, iwan din yung tendency na iwasan ang intimacy at commitment dahil sa comfort ng self-sufficiency, no? So, palayain yung belief ng financial independence din at sabihin natin ang solusyon sa lahat ng emotional problem mo, no? I-set aside mo ang beliefs ang beliefs mo when it comes sa pagdedesisyon ka, when it comes sa iyong buhay pag-ibig, no? So, kung nakikita mo rito ang panghuling emotional payo para sa Disyembre, ang Hermit sa'yo. So, ang payo yung mag-take time para sa introspections at self-reflections, no? Bago ka gumawa ng mga major decisions or sabihin natin mga kailangan na, sabihin natin kailangan mong hanapin ang sagot sa loob, what's inside of you, no? Sa halip na sa iba. Ibig sabihin, ikaw at ikaw lang makakasagot, no? Kung bakit sometimes relationship hindi nai-imbalance. But we're seeing here na ang payo sa'yo is maging hermit mode ka at have some time to reflect din, no? Kumbaga, humingi ng payo din sa iyong inner self mo at i-focus mo ang emotional energy sa personal growth, no? At saka sabihin nga, yun nga, gamitin ang Disyembre para mag-retreat or tanungin yung sarili mo kung talagang ito ba yung gusto mong relationship, wag yung padalos-dalos. Kaya nga, inner wisdom, kumbaga, yan ang payo sinasabi sa'yo. So, ang emotional energy na dadalhin mo sa bagong taon, ito yung sabihin natin Queen of Wands, no? Dadalhin mong energy ng pagiging magnetic at saka confident at very passionate sa 2026. Parang ito yung magsisimula sa'yo ng pagpapakita ng iyong true self at creative fire sa relationship, no? So, halimbawa, yung sitwasyon is yung ang vibrations mo actually, yung magiging attractive at handang mag-take actions, no? Kumbaga, magiging confident ka at Sabihin na natin, maging confident ka at sabihin natin, medyo there's a little bit flirting and nakikita ko sa 2026, there's a lot of dating and intimacy. <laughs> Sa 226 sa'yo, no? Sabihin din natin, magiging mas independent at focus ka sa career at fashions mo na magpapaganda naman ng relationship mo rito, no? So kung makikita mo, narito yung pinaka, ibigyan ko ng guidance later. I just wanted to remind you again with this. <clears throat> So sa pagdating sa pinansyal, mag-aksyon at mag-ingat, kumbaga dyan, no? Gamitin mo yung Ace of Wands, itong Ace of Wands, gamitin mo para sa yung bagong ano, no, panimula. Kumbaga dyan yun yung passionate na aksyon ang dapat mo rin gawin sa iyong pinansyal. Mag-ingat ka rin sa procrastinations at kawalan ng long-term plan, no? Dahil may 2 wands reverse ka rito na, no? So kung makikita mo, iwan mo yung sa emotion naman, iwan mo yung problema sa puso, no? Kailangan i-share mo to others din, i-share mo rin sa partner mo na ang what's inside of you also. At syempre yung emotional burden at ang isolations na dulot ng over-independence mo, no? Kumbaga sabihin natin, ito yung about maturity at pagninilay na maging emotional mature ka as a wise King of Cups dito, no? At sabihin natin, gamitin mo rin yung hermit mode para <clears throat> ito yung pinapayo sa'yo, no? Para sa malalim na self-reflections. So, ang reward mo ay confidence, passions, at magnetism sa 2026, which is the Queen of Wands. Very fiery energy, no? Ang Cancer, ang pinaka-audit na ito ay tungkol sa pagpapalit ng emotional burden, no? Or sabihin natin sa personal fire mo. Kailangan mong iwan ang toxic communications at ang tendency na umalis kapag disappointed ka. So, gamitin yung Disyembre na para maging matalino at stable, no? At mag-focus ka sa iyong inner wisdom bago ka gumawa ng major move sa 2026. So, kukuha tayo ng angel guidance, hingi tayo ng guidance pagdating sa iyong pag-ibig, sa iyong relationship, kay Romance Angel. Tingnan natin. Ayun, chemistry, ayan. Sa 2025, I think you're gonna meet someone na parang tingin mo is parang familiarity sa inyo, parang kilala nyo na ang isa't isa. There's, sabihin natin, some of you siguro may nakilala na you have a very strong connections na parang nakikita mo na parang kilala mo na, nakilala mo na, parang parehas kayo ng gusto, no? So, ayan ang sabi dito na maaring yung persons na yan, is parang the two of you have some karmic energy. Or sabihin natin, mayroon ka ring, sabihin natin, soul duty sa tao na yan na makilala mo. So, expect some persons na talagang mag-e-enjoy ka, no? So, it could be December or January na nakita natin dito na mag-e-enjoy ka na parang tingin mo pares kayo ng gusto, parang he fulfill you. This could be also twin flame and connections, no? Tell us more, Spirit Guide, para kay Cancer sa kanyang pag-ibig. Oh, that is your soulmate. Kaya naman pala. So, ibig sabihin din, you always been praying maybe to the persons to come to you. And that I think your mga prayers mo, mga affirmations mo, yung mga visualizations mo is, sabihin natin, is working daw, no? So, ayan na, baka nga may makilala ka na parang tingin mo swak na swak kayo. So, I think you've been successfully manifested. Na manifest mo siguro ang soulmate mo rin or ang twin flame mo, no? Sa December, could be. And makikita din natin, nakikita kong tao dito is Libra, Aquarius, Gemini. You have some fire sign energy also. Aries, Leo, Sagittarius, no? Yeah, especially Pisces, Cancer, Scorpio. Ayan, that could be also your twin flame talaga at ang iyong soulmate, no? And then, kuha tayo ng guidance kay, get some guidance kung sinong archangel ang makakasama mo sa Disyembre. Para po kay Cancer, career transitions. Ayan, no? To, di ba? Na-validate na <laughs> you are looking more better, na talagang mapaghanap ka pa. Hahanap ka pa, tatalikuran mo siguro. Some of you, marami tayong nakikitang may ano, no, hindi nabigyan ng bonus. Ayan, <laughs> nagtampo makaalis. And then may nakita rin tayo na you are looking sa ano rin, sa December, naghahanap ka ng bagong pagkakakitaan or bagong sabihin natin na magkakaroon ka ng passionate energy na makikita mong may malaking potential sa'yo. No? So, ayan, may nakikita tayo rito career transitions because your life purpose is triggering a blessed career change din. No? Ayan, sabi ni Archangel Chamuel. Tingnan pa natin para kay Cancer. Ayan, tignan mo naman, no, Cancer. Peace. Sabi ni Archangel Chamuel again, talagang Archangel Chamuel is really guiding you. He's been sending you to message, oh, dalawang message na, no? Isa pang message sa iyo is peace.
comes from remembering that only love is real. Yes, because tignan mo naman, Cancer, ikaw na ikaw to, Cancer. You invade really your energy, no? Ayan yung mapagmahal, no? Family-oriented, no? Talagang ito rin yung aral, mas lalo mong fino-flourish ang iyong characteristics sa buwan. Kumbaga, mas lalo mong na-flourish ang iyong pinaka-characteristic, no? Sa taong ito, 2025, you've experienced a lot of things, no? So, that's why you're getting mature din, no? So, ayan. So, remember, no? So, peace, sabi ng Archangel Chamuel, peace comes from remembering that only love is real, no? And then, ang iyong career transitions din, binigyan ka rin ng advice, no? Ayan, some of you might gonna be seeing some bird or doves na kung I could feel that, no? Ayan, so Cancer, this ito ang pinaka-audit mo sa iyong 2000, sa iyong December 2025. Ang computations, no? May tax bang dapat bayaran dyan? May dapat bang alisin? May dapat bang, ano, no? May dapat ka bang i-claim, no? Ayan. So, thank you so much and God bless you. Ayan. Maraming pong salamat sa patuloy na sumusuporta sa Happy Angel Reading. Ayan, God bless you po and thank you po sa mga nag-comment at like and nag-subscribe. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har everything will be revealed to you. In Har you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan.